What's up guys? Andito na naman ako. Ako si Benz, hindi ko tunay na pangalan. For today's video, nag-iisip na naman ako kung paano dadami ang views natin. Kaya tara, samahan niyo muna ako mamingwit. Bago yan, peace video, peace video, smoke, smoke, buga buga. <laughs> So makalipas ang ilang oras, napansin ko may kumakagat sa pain natin. Kaya dali-dalian ko tong kinuha. Di ko alam kung hito na naman yan. Diyan din kasi ako nakahuli nung nakaraan. At sad to say, sumabit tong hook natin. Kaya hindi ko siya makuha. Kaya naisipan kong bumaba na lang rito. Yung hook sima rito sa Ilocano, di ko alam kung anong tawag dun. Comment nyo nga kung anong tawag dun. So makalipas nga ang ilang minuto.
So ayun nga, nagbasa lang ako. <laughs> Nakawala.
<laughs> So ayun nga, nakawala talaga, sayang. Kaya ito, nagpain ulit ako. Sa oras na to, naisipan kong iwan na lang yung pamingwit ko. Alam nyo na, nagbabaka sakaling madali natin yun. Naalala ko meron nga palang kalabaw dun sa rep ng kapitbahay na pinarep namin. Pauraga yan. Nagkatay kasi sila ng kalabaw dito. Kaya pressure cooker ko muna ito at naligo na muna ako. Yung kalabaw pala nung nakaraang araw pa yun. Kaya nakalimutan ko na talaga. Ayaw daw bumangon nun kaya kinatay na lang. Ewan ko kung anong dahilan kung bakit nila kinatay. Pero ang sabi nila, nagbigti ata. Ewan ko, di talaga ako sure. Eto at luto na nga yung kalabaw kaya tara. For today's video pala magkakaldereta na lang pala ako ng kalabaw. Kinuha ko na yung camera dito para may side view ko dito. Para magawa ko yung ganitong kuha. Alam nyo na, iisa lang yung cellphone natin gamit. Yung ganito, yung ganyan no. Yan. Yung parang ganito lang. Yan. Yan, at kakaganyan ko nga, nasobrahan ko ng lagay ng mantika dito at dahil nga matigas ang ulo natin, pinagpatuloy pa rin natin. Nilagay ko na pala dito yung tomato sauce at itong oyster sauce. Minekos-mekos ko lang yan. At sinangkutsa ko lang yan ng bahagya para mailagay na natin tong patis. At isusunod ko na dyan yung liver spread na kung tawagin ni Rino. Siya nga pala guys, pasensya kung medyo napahaba tong video natin ah. Meron kasing nagchat sa akin na isang content creator, pahabain ko raw yung video ko para raw makuha ko yung sixty K views. At nilagay ko na muna rito yung gata, tutuloy ko na isasabihin ko. Ay teka, ilalagay ko muna pala tong liquid seasoning tsaka konting asin tsaka konting paminta pampalasa. Ito pala yung natira sa pauraga pang nilaga bukas. So ayun nga, di ko na siya papangalanan. Shoutout sa'yo, Kabsat. Maraming salamat sa concern mo. At ito nga pala yung sobrang mantikang nailagay ko kanina sa sobrang katigasan ng ulo natin. Okay lang yan, papakain ko na lang kay Chico. Sa hindi pala nakakilala, yun yung aso ko. Kung umabot ka rito sa video na to, salamat sa'yo. Ayan, one oh seven na pala ako natapos dito. At ito't kakain na nga ako. Hindi ko rin alam kung kaldereta ba talaga ang tawag dyan. Basta kung ano yung nakikita kong luto at naaalala kong lasa, yun yung ginagaya ko. Comment mo kung anong luto yan. Tapos may ganyan ka pang sausawan. Ay talaga naman. Maraming salamat pala sa walang tiyagang panonood. <laughs> Ay, ingat kayo palagi. God bless.